Isinailalim po sa state of calamity ang dalawang distrito sa Quezon Province, kabilang na sa Lucena City dahil sa pinsala nga ng Bagyong Aghon. Tatlo ang patay po sa probinsya, kabilang na isang nalunod na sanggol. Narito ang aking pampagising na balita.
Katulad na nga natin dito eh.
Kita sa videong ito ang mataas at malakas na agos ng tubig sa Barangay Luwal Barrio sa bayan ng Mauban, Quezon habang nananalasa ang Bagyong Aghon. Sa lakas ng agos ng tubig, tinangay na ang bakod na bakal.
Ano yan?
Ilang saglit pa, tuluyan na ring inanod ang buong bahay na yan. Ang baha umabot daw sa mahigit labindalawang talampakang taas ayon sa ilang residente.
At yung kuya, ano?
Sa isang bahagi pa nga ng barangay, wala na mga bubong at dingding ang ilang bahay. Halos kalahati na rin ng mga bahay ang inabot ng tubig.
Ayun yung ano, mataas na yun, abot pa eh, oh.
Sa Catanauan, nagmistulang ilog din ang bahaging ito. Mabilis ang agos ng tubig at may halong putik din ng baha. Sa kasagsagan ng pananalasa ng Bagyong Aghon, nakitang palutang-lutang sa ilog ang wala ng buhay na pitong buwang sanggol na ito sa Pagbilao, Quezon. Ayon sa report, tinamaan ng malakas na alon ng bahay ng pamilya ng biktima kaya siya napunta sa dagat at nalunod. Kinuha na ng labing-siyete anyos na ina ang nasawing sanggol. Patay din ang labing apat na taong gulang na lalaki mula sa Ibabang Iyam, Lucena City sa kaparehong probinsya. Tulog ang binatilyo nang mabagsakan ng bullet tree ang kanilang bahay. Patay din nang mabagsakan naman ng puno ng akasya ang magsasakang ito sa barangay Kabatang, Tiaong. Natutulog din ang biktima nang mangyari ang insidente. Binalikan namin ang bayan ng Mauban. Puro putik at tumambad sa amin. Kanya-kanyang linis sa mga residente sa mga gamit na mapakinabangan pa. May ilang bahay nga ang may tubig pa rin sa loob.
Yun po ang nakakalungkot, sir. Wala, parang cellphone lang at saka, saka konting pera. Ang nadala lang namin palabas kasi bigla yung pagtaas ng tubig eh.
Si Nanay Jeline, aminado sanay na sa baha na hanggang tuhod o bewang, pero ngayon lang daw nalubog ang isang palapag nilang bahay.
Eh lahat po ng pinaghirapan namin ay naubos ay. Dito lang po pala pupunta sa baha. Kaya po talagang ako'y sobra-sobra ang, ang pagkaano ay panghihinayang.
Sa kabuuan, tatlumpu mula sa apatnapung barangay sa Mauban ang nalubog sa baha. Aminadong L G U na nabulaga sila sa epekto ng bagyo. Hindi raw nila inasahan ang lakas ng ulan at hangin ng bagyong Aghon na nagdulot ng storm surge na sinabayan pa ng high tide.
Akala nga po namin ay uh, dadaan lang. Yung pala ay nagtagal pa dito.
Kaya doon po, ano, talagang binugbog na ito ang bayan ng Mauban.
Bukod sa mga binahang lugar, marami ring landslide ang naitala. Nagbagsakan din ang mga poste. May isang barge rin ang sumadsad malapit sa Mauban Port. Pati nga bahay ni Quezon Province Governor Helen Tan hindi nakaligtas sa hagupit ng bagyo. Sa ipinost niyang video, may tumutulong bahagi ng kanilang kisame matapos din daw tangayin ang bahagi ng kanilang bubong. Paniniguro ng gobernadora, handa naman daw ang probinsya sa mga ganitong kalamidad. Yun nga lang, kailangan pa rin daw ng tulong ng bawat isa.
I think one of the greatest challenge, yung, yung mga tao talaga hindi natututo in times of calamity. Yon talaga. Kasi supposed to be, naka-early ang aming pre-disaster, nakapag-advise na pumunta sa mga evacuation centers.
Umabot na sa limandaang milyong pisong paunang pinsala pagdating sa sektor ng agrikultura sa probinsya.